Oo.
Ang isa pang dahilan kung bakit mataas ang pregnant ang ating C S rate, yung mga teenagers na nabubuntis.
Bakit?
Bakit po?
Aba eh, immature pa yan eh.
Okey.
Ah.
Bata pa yung
Ah, hindi pa kayang
Oh,
sipit-sipitan yan eh.
ano,
oo.
Hindi pa kaya yan eh.
mag-normal.
Hindi talaga kayanin mag-normal.
Oh.
At kagaya po ng high maternal mortality, number one din po tayo sa teenage pregnancy.
Teenage pregnancy, yeah.
Paliwanag mo nga yun, Dok, bakit hindi nila kaya manganak at, ah, such a young age?
Yung bata pa yung sipit-sipitan.
Na na normal, ah, oo.
Okay. Kasi ang reproductive system, ang unang-unang body system na magmamature during the adolescent period.
Mm. Mm. Okey.
So, pag nagregla ang babae, pwede nang magbuntis. It doesn't mean pwede nang manganak.
Okey.
Kasi kailangan luma, yung, yung ability nung pelvic bones na ay tatlong kilong bata kaya yung lalabas dyan sa puwerta na yan on the average.
Oo, oo, oo.
So, dapat nakaka-expand yan, nakakasarado.
Oo.
So, dahil sa bata pa, immature pa, pwede lang magbuntis pero hindi pa pwede manganak, nasisisayan sila.
Ayun.
Oo.
Diba? At dahil sa itinatago ang pagbubuntis ng mga
Mm.
Naku, isa pa 'yan 'no.
teenagers, sila ang number one na nagiging complicated. Ang nakakalungkot, alam mo, pataas lang pataas pa rin ang teenage pregnancy rate
Oh.
Nga eh.
natin. So sana kung yan ang aking advocacy, talagang mahigpit na mahigpit.
Mm, mm, mm.
Isama niyo kami diyan Dok, para sa information, ano dissemination lang of information, eh, yung madalas sasabihin, madalas ipapaalala, 'wag maging mapusok, mga
O, o sige. Oo. Oo, sige. Oo. Oo.
Kaya nga yung iba, Dok, nagpapa-abort pa.
ganyan.
Ay,
Oh, yun that's the
Tas tinatapon sa
isa pa yan.
sad part also, sa
basurahan yung mga baby.
Oo.
takot nagpapa-abort.
Pero alam mo, surprising ngayon,
Mm.
Mm.
dati-dati yung mga teenagers na nagbubuntis, sila yung nagpapa-abort.
<clears throat>
Mm.
Mm.
Meron akong pasyente, sixteen-year-old, nagpa-abort. Pin- parang pinatusok yung matres.
Hmm.
Oo.
Hmm.
Natanggalan ko ng matres, nabulok yung matres, pati ovary, sixteen, hindi na siya manganganak.
Na
Sad.
Menopause na siya at sixteen.
Grabe.
Pero ngayon, ang nakakalungkot, ang ating mga teenagers,
Oh, no. <coughs>
Oo.
hindi na nagpapa-abort.
Ano?
Nagbubuntis na, tinatanggap na eh.
Oo, oo.
So nakakalungkot. So
Oo.
So, between abortion
nagiging,
Pero mas mabuti na yun, Dok, kaysa naman patayin yung baby.
siyempre and magbuntis, ituloy niya na yung pagbubuntis,
tinutuloy niya. Ay kaso,
Wala, eh, at
oo, tuloy na
ang
least
lang.
problema natin, pagkapanganak, o-offerin mo ng contraceptive na libre naman sa
Oo.
Oo.
ating mga ospital.
Oo.
Ayaw.
Oo.
Kasi kasalanan daw mag-contraceptive.
Kaya sunod-sunod na yung panganganak.
Oo, ayaw.
Ano.
Kasi babantayan ko na lang doktora yung anak ko.
Pero mamaya buntis na naman, kasi very ano, fertile, eh.
Oo. Yes, oo, oo.
Oo.
At saka ang isa pang message natin, Teen Julius, ang mga batang pong yan, dapat babantayan pa rin natin.
Oo.
Hindi po komo malaki na yan, pababayaan natin. Ang maturity po ng brain para makipag, makasay no, yun ang importante eh, para
Mm.
Yeah.
makasay no, happens pag twenty-two years old hanggang twenty-eight years old na.
Mm, mm.
Ang kultura ng Pinoy, pag sinabi ng nanay at tatay, yun na, wala na, di ba? Hindi pwede mga tuwiran.
Hmm.
Mm, mm.
So, tinrain natin ang anak natin na huwag kukuha ng laruan ng iba.
Bakit natin hindi tinrain ang ating mga anak na makipag-negotiate?
Mm.
Hmm.
Kasi hindi natin tinuturo yun. Basta sa kanila.
Mm.
Ito sinabi ko. Kaya pagdating ng boyfriend, anak kung sino mang mas mataas sa kanya, oh, halika na, hindi na marunong mag-negotiate.
Nag-no.
So yan po yung mga gusto naming iparating sa ating mga magulang
Hmm.
That you have every right to say
din.
Mm.
no or tell your boyfriend, "You wait.
Yes.
You wait
Yes, yes.
Tama.
until the right time."
Empower. Oo.
Yes.
Wait for the right time.
Oo.
Anong age, Doc, yung normal na pwede na manganak ng normal delivery ang isang babae?
Na safe, safe, Doc.
Na safe.
Safe?
Ah, anong age yan?
Ah, pagka po twenty-one and
Yeah,
twenty-one and
above, pwede na yan.
twenty-one and
above.
Kaya lang, safe lang.
above, okey na.
Pero wala pang trabaho yan.
Oo. Oo nga, yun lang, iba yun.
<laughs> Unless anak ng mayaman.
Oo.
Wala, oo, anis
Diba?
<laughs>
alak ng mayaman, di ba?
Basta ang importante, nalaman ngayon ng mga viewers natin na kapag ah, bata pa ang anak nila, ah, may danger, nakaakibat yan, no?
Oo,
Yung
Oo.
yes.
pagbubuntis.
Yeah.
Mm-mm. And,
Kaya mag-usap ho kayo ng inyong mga anak kapag ganyan.
Yeah, kausapin, yeah.
Oo. Pag-usapan nyo, i-open nyo yung ah, paksa tungkol sa sex and relationship.
Yeah, very important.
yes,
Be open
Oh.
that's what we do.
sa mga anak ninyo.
Sex education,
Oo.
Yeah.
umiikot ang Philippine O B G Y N Society.
Mm.
Yeah.
That is my advocacy.
Yeah.
Uh, in fact, kagagaling ko lang sa Mindoro, kagagaling ko lang sa Dagupan over the weekend kasi pin- kinausap namin yung mga teenagers
Mm, mm.
Yeah.
tsaka yung mga nanay.
Oo.
Kasi pinaglalaban namin si nanay at tsaka si nene.
Yeah.
Oo.
Diba? So, hindi po totoong once a cesarean, always a cesarean, ha?
Ayun, now I learned that.
Oo.
At saka ito lang, ah, before we go, Doc, kasi may yung ibang tao gina-glamorize nila yung C-section.
Opo.
Before ako manganak, yung dalaga pa ako, sinasabi nila lagi, "Ay, mas magandang C-section kasi, ah, isang gano'n lang, isang cut lang, 'pag gano'n, bikini cut pa." Parang tingin mo glamorous, lalabas lang yung bata, that's it.
Mm-hmm. Aha.
Yung nag-C-section ako, naku, hindi naman pala ganyan glamorous. Kasi inisip nila papa 'pag normal, yung katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, parang I I don't know how to say it on air. Ikaw na, Doc, para hindi ma-deglamorize yung <laughs> Oh.
Ah, akala nila kasi, oo, ma- masyadong magiging malu, ma- magiging, kasi ang vagina elastic. So pagka tatlong kilo yung lumabas dyan, masyadong mabubuka yung vagina, ah, hindi na daw masisiyahan ang asawa kapag nagsiting, di ba?
Okey, Doc, mas maganda ikaw magsabi. Oh. Ayan na, ayan. Ayan, okey, you said it right, Doc, oo. Kaya ayaw mag-normal ng iba, oo.
Kaya ayaw mag-normal ng iba.
Oh.
Ang sasabi ko lang po, unang-una, ang vagina very accommodating.
Ayan, Doc. Okey.
Lulu, may, it took nine months para po lumuwag yan.
<chuckles> Okey.
Tapos, pagkatapos ng nine months, babalik po ulit yan.
Ayun, bumabalik sa dati.
Babalik po ulit. Ngayon, ang second factor po, depende sa O B G Y N po ninyo. Ang O B, iba-iba ang presyo. Dahil iba-iba ang galing. Meron pong magaling, basta-basta lang tatahi, pero po may art po ang pagtatahi. Kaysa sa gumastos ka pa ulit para ma-repair. Depende, di, sabi, ibilin mo dun sa ano, Dok, paki-repair na po ng maayos, di ba dadagdag ka na lang ng konti para maayos na yung repair, sasarado ulit, parang virgin ulit.
Ayun.